Madaming kumakalat na balita na maaari daw magkaroon ng zombie apocalypse sa taong 2021. Gaano ito katotoo at posible nga bang mangyari ito? Marahil ay naririnig mo na ang isang prediksyon magkakaroon daw ng zombie apocalypse sa susunod na taon. Yan ay hula ng isang tanyag na manggagamot, kabalist at pharmacist mula sa France na si Nostradamus. Siya ay ipinanganak noong ika-14 na Disyembre taong 1503 sa Saint Remy de Provence. Siya ay nakilala sa kanyang aklat na Les Prophéties, na kung saan ang pinakaunang edisyon ay nailathala noong taong 1555. Ang mga hula ni Nostradamus ay ipinahayag sa mga taludtod na tinatawag na quatrains. Kaibigan, itong si Nostradamus ay hindi magiging sikat at kilala kung hindi nagkatotoo ang kanyang mga hula at prediksyon, at isa na nga dito ang The Rise to Power ni Adolf Hitler at ang pagkakaroon ng World War II. Si Nostradamus ay nakagawa ng 6,338 hula, kung saan marami sa mga ito ay nangyari at naganap na. Kasama sa kanyang mga hula ang panahon para sa taong 3797. Kahit sinong tao ay walang nakakaalam sa kanyang mga sikreto sa panghuhula at prediksyon, at tanging si Nostradamus lamang ang nakakaalam kung paano niya nalalaman ang mga maaaring mangyari kahit ito'y nasa malayong panahon pa. Kaibigan, for your information din ay umaabot na sa 70% na hula ni Nostradamus ay nagkatotoo na, at totoong ang pinaka nakakakilabot na dapat mong malaman ay ang kanyang prediksyon para sa taong 2021. At narito ang kanyang mga naisulat na prediksyon para sa taong 2021. Una, mapapalapit ng Santo Papa na si Pope Francis ang mga tao sa simbahan. Sa katunayan ay marahil sa hirap ng sitwasyon na nararanasan na rin ng mga tao sa kasalukuyan ay maaari itong maging mitya upang mas lalong maging malapit ang mga tao sa Diyos upang humingi ng suportang espiritual. Mag-iiwan ang Santo Papa ng isang malalim at mapagbiyayang pamana para sa lahat na totoong hahangaan ng mga tao. Ang simbahan ay magiging isang lugar kung saan magiging susi ito para sa kaligtasan ng mga tao. Nasasaad na kinakailangan nating alagaan at tulungan ang mga nangangailangan, mga mahihinang tao, mga nagugutom, nauuhaw, mga taong hindi kilala, mga taong walang kasuotan, mga taong may sakit, at gayon din ang mga nasa bilangguan. Ikalawa, ang prediksyon na magkakaroon ng isang lindol na sisira sa California.
Nasasaad sa quatrain na isinulat ni Nostradamus, isang napakalakas na lindol ang tatama sa California sa taong 2021. Ayon sa mga astrologo, Mercury in Sagittarius, Saturn fading ang sumusunod na petsa kung kailan ang planetang Mars at Saturn ay nasa posisyong ito sa kalangitan sa Nobyembre 25 sa taong 2021. Ikatlo, isang kometa ang tatama sa mundo natin. Ang pangyayaring ito ay maglilikha ng malalakas na paglindol at iba pang kalamidad na nakasaad sa quatrain ni Nostradamus.
In the sky, one sees fire and a long trail of sparks.
Ipinapalabas din na ang pangyayaring ito ang sinasabi sa pag-aaral na maaaring may tumamang asteroid sa ating daigdig. Kapag pumapasok ito sa atmosphere ng Earth, ang asteroid ay masusunog at makikita natin na animoy isa itong bolang apoy na bumababa mula sa kalangitan. Ibinalita na ng NASA na ang malaking asteroid na ito ay maaaring tumama sa mundo natin sa susunod na mga taon pagkatapos makapagpalabas ng alerto ang ahensya ng Amerika. Ang asteroid na tinatawag na 2009 KF1 ay sinasabing maaaring tumama sa mundo sa ika-6 ng Mayo taong 2021. Ito ay masusing pinag-aaralan ng NASA kasama ang ilang mga pagsusuri tungkol sa trajectory nito. Ayon sa kanila, ang asteroid na ito ay lubos na makakapaminsala sa atin dahil ang lakas nito ay katumbas ng 230 kiloton na puwersa ng TNT. Ibig sabihin, ito ay 15 beses na higit na malakas kaysa sa isang atomic bomb katulad ng pinasabog ng mga Amerikano sa Hiroshima, Japan noong 1945 na nagdulot ng malaking kasawian sa mga tao dito. Ikaapat, ang solar storms. Kung pagbabasehan natin ang mga prediksyon ni Nostradamus, ang taong 2021 ay magiging isang makasaysayang pangyayari na maaaring magkaroon ng kakaibang kaganapan na hindi malayo sa pangyayaring nagaganap ngayong 2020. Ang pagkakaroon ng pandaigdigang pandemya ng coronavirus disease at ito'y hindi rin natin inaasahang mangyayari sa mundo natin. Sinasabing magaganap ngayon 2021 mga malalakas na solar storms na maaaring magdulot ng mga pangunahing pinsala sa mundo. Makikita natin ang pagtaas ng tubig at ang lupa ay bumabagsak sa ilalim nito. Ayon kay Nostradamus, ang malaling pagbabago sa klima sanhi ng solar storms ay magbubunga ng ilang kaguluhan. Ang ilang mga tao din ay mag-aaway sa pagkuha ng mga resources at kasunod nito ang mass migration kung saan madaming tao ang lilipat sa ibang lugar upang humanap ng tahimik at masaganang pamumuhay.
Ikalima, ang mga Muslim ang mamumuno sa mundo. Batid nating malaki na ang sakop ng mga Muslim sa mundo. Subalit ayon kay Nostradamus, mangyayaring maghahari ang mga Muslim, hindi dahil sa giyera o anumang kaguluhan, kung hindi sa aspetong espiritual. Masasakop nila ang Europa sa mapayapang pamamaraan. Ikaanim, ang pagdating ng taggutom. Ayon sa prediksyon ni Nostradamus, isa sa palatandaan ng nalalapit na katapusan ng mundo ay ang pagdating ng masidhing taggutom, malalakas na paglindol, iba't ibang sakit at mga pandemya na sa ngayon ay nararamdaman na natin. Ang pandemya ng coronavirus ay kumakatawan sa serye ng pagkakaroon ng di kanais-nais na kaganapan na nakakaapekto ng malaki sa ating mundo. Ang nararanasan nating kahirapan sa ngayon ay malayong malayo na sa mga karanasan natin dati. Ikapito, ang zombie apocalypse. May mga masasamang scientist na gagawa ng biological weapon na makakayang gawing zombies ang mga tao. Nasasaad na lahat ng tao ay malilipol sa nalalapit na hinaharap dahil sa paglaganap ng virus sa mundo. Totoong ang mga isinasaad sa quatrain ni Nostradamus ay naglalaman ng nakakagambalang prediksyon sa mundo dahil karamihan sa mga ito ay nangyari at naganap na. Ang lahat ng ito ay base sa pinagsama-samang karanasan ni Nostradamus at mapanganib na panahon kung saan siya namumuhay. Ang mga hula para sa taong 2021 ay naghahayag ng fragment ng prediksyon ni Nostradamus para sa ating mundo. Kaibigan, tandaan mo na ang mga ito ay hula lamang na maaaring hindi mangyari at maganap. Kahit ako o ikaw man ay may karapatang hulaan ang mangyayari sa hinaharap natin. Palagi nating paniwalaan na walang tao ang higit na magiging makapangyarihan sa mundong ito kung hindi ang Diyos na lumikha ng lahat ng bagay sa mundo. At tanging siya lamang ang maaaring magtakda ng mga kaganapang maaaring mangyari para sa ating lahat. Kung ikaw ang tatanungin, naniniwala ka ba sa mga prediksyong ito ni Nostradamus para sa taong 2021? Ibigay mo ang iyong sariling opinyon, reaksyon o pahayag sa comment section na matatagpuan sa ibaba ng video na ito. Maraming salamat sa panonood, kaibigan, at samahan niyo muli ako sa susunod nating video.